Isang maligayang bati pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang atin pong pag-uusapan ngayon ay ang acid-related disorders o ang karaniwang tinatawag na hyperacidity. Ang mga karaniwang bahagi ng bitukang apektado ng acid-related disorders ay ang mga sumusunod. Ang esophagus, ang tiyan or stomach, at ang duodenum, ang bahagi ng bituka paglagpas ng tiyan. Ang bagay na ginagamit ng ating bituka upang tunawin ang pagkain ay ang asido na nanggagaling sa tiyan o stomach. Ngunit ang asidong ito ay kaya ding saktan ang kanyang sarili, kung kaya't ang parte ng bitukang mae-expose sa asidong ito ay may paraan din upang proteksyonan ang kanyang sarili sa pagkasira ng dahil sa asidong nabanggit na. Ito ay sa pamamagitan ng pag-regulate ng dami ng asidong inilalabas at ang pagkakaroon ng lining at proteinang malauhog bilang proteksyon na rin ng tiyan laban sa epekto ng asido. Ang tawag sa proteinang ito ay mucin. Ang malaking bahagi ng esophagus ay walang kakayahang labanan ng asido dahil ang lining nito ay hindi nakadisenyo para dito. At wala din itong mucin. Kung kaya't ang esophagus ay madaling masaktan ng asido kung ito ay umakyat mula sa tiyan. Sa hyperacidity or sa acid-related disorders, maaring ang dahilan ay ang sobrang paglabas ng asido mula sa tiyan o dahil sa kakulangan ng proteksyon laban dito. O di man kaya ay maaring sabay ang dalawang kadahilanan. Ang mga pangkaraniwang uri ng sakit na ito ay ang sumusunod.
Isa ay ang tinatawag nating peptic ulcer disease o yung karaniwan nating tinatawag na ulcer. Pangalawa ay ang tinatawag na GERD or G E R D, a gastroesophageal reflux disease. Ang susunod o ang pangatlo ay ang tinatawag na dyspepsia. Mayroon isang uri ng sakit na ang sintomas ay kahalintulad ng may hyperacidity, ngunit ito ay dahil sa isang impeksyon. Imbis na sa dalawang dahilan na nabanggit na, ito ay ang tinatawag nating Helicobacter pylori infection, ayon sa pangalan ng mikrobyong sanhi nito, ang Helicobacter pylori. Ating pag-usapan ang bawat isa. Ang peptic ulcer disease ay ang pangkaraniwang tinatawag nga nating ulcer. Ang ulcer ay parang sugat sa may tiyan o sa duodenum, ang parte ng bituka paglagpas ng tiyan. Ang ulcer ay parang sugat sa tiyan na madalas ay may korteng pabilog. At pag napabayaan ito, ay maaari itong magdugo. Ang madalas na sintomas ng ulcer ay ang pagsakit ng sikmura na mahapdi o parang nagugutom. Minsan, tumatagos hanggang likod at nanggigising sa gabi o sa madaling araw. Kung ang problema ay nasa tiyan, madalas ay lumalala kapag ka kumakain. Ngunit, o kung kaya't ayaw kumain ng tao, dulot ng takot na baka sumakit ulit ang tiyan. Kaya madalas po, sila ay pumapayat. Kung ang problema naman ay nasa duodenum, madalas ay naiibsan ang sakit ng pagkain. Ngunit pagkalipas ng isa o dalawang oras, ay sasakit ng muli. Kung kaya't ang may mga, ang mga taong may ganito ay madalas kumain dahil parating gutom ang pakiramdam at naiibsan nga ng pagkain ang sakit ng tiyan. Minsan, dahil dito, ang mga taong apektado ng ganito ay nananaba o tumataba.
Ang pangalawang uri, ang GERD or gastroesophageal reflux disease. Ito ay ang pag-akyat ng asido mula sa tiyan paakyat sa esophagus na kung saan wala itong proteksyong taglay laban sa asido. Ang sintomas na dulot nito ay ang tinatawag na heartburn dahil ang esophagus ay nasa ilalim ng dibdib at animoy nasusunog dahil sa asido. Kaya po, heartburn. Ang isa sa mga dahilan nito ay ang pagkahina o ang pagkawalang bisa ng lower esophageal sphincter na siyang tagasara ng esophagus at hindi pinapayagang umakyat ang asido mula sa tiyan. Maliban dito, ang ilan sa mga maaring dahilan nito ay ang labis na katabaan o labis na laki ng tiyan o obesity. Ang isa pa ay ang hiatal hernia. At iba pang mga dahilan, kabilang na dito ang paninigarilyo at pagkain ng labis sa kakayahan ng tiyan o ang kahinaan ng tiyan na itulak pababa ang pagkain kanyang nilalaman. Ano nga ba ang mga komplikasyon ng GERD? Isa ay ang esophagitis. Ito ay ang pamamaga ng esophagus. Ito ay nagdudulot ng sakit sa may ilalim ng dibdib at sakit sa paglunok ng pagkain, sapagkat dito nga dumadaan ang pagkain papunta sa tiyan magmula sa ating bunganga. Ang susunod na komplikasyon ng GERD or GERD ay ang esophageal strictures o mga peklat na dulot ng paulit-ulit na esophagitis. Nagbubunga po ito ng hirap sa pagbaba ng pagkain mula sa bunganga papuntang tiyan dahil sa pagkipot ng daanan ng mga ito. Kung minsan, dahil sa sobrang kipot nito, kahit likido ay hirap nang bumaba. Ang susunod na komplikasyon ay ang tinatawag nating Barrett's esophagus. Ito po ay isang pre-cancer ng esophagus nang dahil sa paulit-ulit na pagkairita dahil sa asido. At ang isa sa mga pinakaayaw at nakakatakot na komplikasyon nito ay ang esophageal cancer.
Ang susunod po ay dyspepsia. Ano ba ang dyspepsia? Ito ay ang kondisyon na kung saan ang tao ay may nararamdamang bloatedness o para bagang puno ng hangin ang tiyan. Pakiramdam ng pagkabusog kahit na hindi pa kumakain. Pakiramdam ng hindi natutunawan ng pagkain at kung minsan ay panay ang dighay. Ang mga sintomas na ito ay dulot ng pamamaga ng tiyan dahil pa rin sa kalabisan ng asido o kakulangan sa proteksyon. Meron din po tayong tinatawag na stress-related mucosal damage. Ito ay isa ding kondisyon na nanggagaling sa stress. Sa isa kong video, nabanggit ko na po ito. Madalas ding nangyayari ang ganito sa isang taong may malubhang sakit, katulad ng stroke, cancer, at mga kahalintulad na mga sakit. Ito ay dahil sa ang paggawa at paglabas ng tiyan ng asido ay mataas o dumadami pagka ang isang tao ay nasa sa ilalim po ng stress. Madalas ito ay nagbubunga ng ulcer, ang tinatawag na stress ulcers. Mayroon din isang tumor sa tiyan na nagdudulot ng ganito, ang tinatawag po nating Zollinger-Ellison syndrome. Ngunit madalang po ang ganito at mahabang usapin kung kaya't hindi na natin isasali ito sa ating usapan. May mga pagkain, inumin at mga gamot na nakakapagdulot ng hapdi ng tiyan, lalo na't kung may dati ng hyperacidity ang isang tao. Ang mga halimbawa nito ay ang mga sumusunod: Kape, tsaa, gatas, tsokolate, mga maanghang, mga maaasim na pagkain o inumin, soft drinks, alak, sigarilyo, kamatis, at ang pagkain ng maraming taba at karne. Sa mga gamot naman, mga pangkaraniwang nagbibigay ng atake sa tiyan ay ang mga anti-inflammatory drugs tulad ng naproxen, diclofenac, ibuprofen, corticosteroids, at ang mga kahanay nito. Kung kaya't kailangan mag-iingat sa pag-inom ng mga ito, lalo na't kung walang gabay ang isang doktor.
Ang maaring komplikasyon ng hyperacidity ay ang mga sumusunod. Isa ay ang pagdudugo or bleeding. Kapag ang pagdugo ay maliit lamang, ito ay madalas na nagbubunga ng kaitiman sa kulay ng dumi, ang tinatawag nating melena. Mahahalintulad po ito sa ulam na dinuguan ang hitsura. Kung kakaunti lang naman ang dugo, ay maaring hindi magbago ang kulay ng dumi. Ngunit, maaari itong matest ng tinatawag nating occult blood test upang malaman kung may dugo nga sa dumi na hindi nakikita ng mata. Lalo na't kapag ka ang isang doktor o ang isang tao ay naghihinala na baka may dugo nga ang kanyang dumi dulot ng ulcer. Kung ang pagdudugo naman ay sadyang malakas, ang dumi ay nagkukulay pula. Madalas sinasabihan na biglang tumae ng dugo at minsan naman ay may kasabay pang pagsusuka ng dugo. Ito ay napakamapanganib po sa buhay. Kinakailangan ng agarang atensyon at aksyon dahil kung hindi ay halos tiyak na po ang kamatayan. Pagkabutas ng bituka ang isang komplikasyon. Ang isa pang komplikasyon ay ang pagkabutas ng bituka o ang tinatawag nating perforation. Dahil sa ang ulcer, ang ulcer ay lumalalim, ay tuluyan ng nabutas ang tiyan o ang bituka. Operasyon po ang kailangan dito. Ang susunod ay ang nabanggit ng pagkakaroon ng kanser dahil sa paulit-ulit at matagalang pagkairita ng tiyan o ng duodenum, pati na rin of course ang esophagus. Ang isang problema sa kanser sa tiyan ay kapag ka natuklasan ito ay mas madalas nasa advanced stages na. Ang tinutukoy ko po ay yung cancer. Kapag ka nagkaroon ng cancer sa tiyan, madalas kapag ka natuklasan ito ay nasa advanced stages na ito. Kung kaya't, madalas po ay matatawag mong huli na. Kaya po, iba yung pag-iingat ang kinakailangan kung ikaw ay mayroon ng kondisyong ito.
Importante ang pag-iwas sa mga bagay-bagay na nakakapagdulot ng atake tulad ng mga nabanggit na. At isama na rin dyan ang pag-iwas na malipasan ng gutom at matuto ng stress management upang hindi maranasan ang hirap na dulot nito. Isang bagay na maaring gawin upang matulungang maibsan ang sakit ng hyperacidity kapag ka inatake ay ang pag-inom ng tubig upang maiwasan ang tapang, oh sorry, upang mabawasan ang tapang ng asido sa tiyan. May mga gamot namang maaari ding gamitin kapag ka inatake, katulad ng antacid at mga iba pa. Ngunit mangyaring gamitin lamang ang mga ito pagkatapos maireseta ng isang doktor upang sa ganon ay tama ang pag-inom ng mga ito. Hangga't maaari din ay iwasan ang pag-self-medicate kapag ka may naramdaman dahil baka imbis na makabuti ay makasama pa. Dahil may mga sakit sa tiyan na animoy hyperacidity, yun pala ay ibang sakit. Katulad na lamang ng pamamaga ng apdo o ang cholecystitis o pamamaga at maaari ding pagdugo ng lapay, ang pancreatitis o ang tinatawag na hemorrhagic pancreatitis, o di man kaya ay isang atake sa puso o isang aortic aneurysm na nag-aambang pumutok, o iba pang mga kondisyon na nagmimistulang hyperacidity ngunit may dala palang panganib sa buhay. Ang mga sakit na ito ay mapanganib kung hindi maagapan. Kaya po, kung kayo ay may nararamdaman sa may bandang sikmura o kahit na anong parte o bahagi ng tiyan, ay huwag po itong ipagsawalang bahala dahil ito ay maaring isang kondisyon na kailangan ng agarang atensyon at lunas. Kung kaya't pinakamabuting kumonsulta sa inyong doktor upang malaman ang dahilan ng inyong sintomas at maibigay ang karampatang gamot ayon sa iyong pangangailangan, ayon sa iyong biological profile.
Huwag kakalimutan na ang pag-alaga sa sarili ay ang pagpapakita na rin ng pagmamahal sa mga minamahal natin sa buhay upang hindi na sila madamay sa isang posibleng malaking suliranin at nang hindi na sila manakawan ng kanilang buhay. Atin pong tatandaan lagi, daig ng maagap ang maaga. Hanggang dito na pong muli mga kaibigan, ako po ang inyong lingkod, si Doctor Jonas Sharma. Magandang araw po sa inyong lahat.